Ang Bagong Bayani ni Rafael A. Pulmano. Nilisan ang bansa kapalit ng dolyar. Singaporeang paslit ang inalagaan. Ang sariling anak, nalamnan ng tiyan. Gutom sa kalinga ng magulang naman. Gurong naghahangad ng riyal na kita, nag-domestic helper sa Saudi Arabia. 4 years nagtiyagang pakadalubhasa, sa ibang lahi pa nagpapaalila. Dating chief engineer sa sariling nasyon, sa abroad nag-apply, karpentero-mason. Nooy naka-jacket sa lamig ng aircon, sa init ng araw ay sunog na ngayon. Sawa na sa laging galunggong ang ulam, nagsikap marating ang bansa ng sakang. Sariling katawan ang ikinalakal, umuwing mayaman, malamig na bangkay. Nagtiis maglayo yaong bagong kasal upang pag-ipunan ang kinabukasan. Masakit na birong pag-uwi ng bahay, nangulilang kabiyak, may iba ng mahal. Sila ang overseas contract workers natin, masipag, marangal at mapangarapin. Kahit may panganib, ayaw magpapigil, legal o ilegal, bansa'y lilisanin. Gobyernong kailangan ang foreign currency, passport, POEA at etc. T. Saludong saludo, labis ang papuri sa OFWs, ang bagong bayani.